Inflation ng bansa posibleng bumilis na naman. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang sisirit na naman ang inflation rate sa bansa sa gitna ng mataas na presyo ng pagkain at petrolyo ngayong Oktubre. Sa pagtataya ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P, posibleng nasa two percent hanggang two point eight percent ang inflation sa buwan na ito. Paliwanag ng B S P, nagkaroon kasi ng pagtaas ng halaga ng mga food commodities gaya ng mga gulay, prutas at isda. Bukod pa riyan, malaking epekto ang naidulot ng peso depreciation kung bakit tumaas ang presyo ng mga bilihin ngayong Oktubre. Samantala, titiyakin umano ng Central Bank na ipagpapatuloy nila ang measured approach upang masiguro ang katatagan ng presyo ng mga bilihin sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.